Paparemap natin si Z X four R R.
Kung ako tatanungin, mas maganda pa rin talaga iparemap mo lahat.
Makuha mo liko eh kahit medyo late ka.
Yun nga pinagpro-practice ko eh, yung late brake.
Oo, oh, buhay.
Medyo kinakabahan pa ako eh. <laughs> Gulat eh. So mayroon nag-comment sa atin, no? Nagtatanong kung ilan daw ba ang fuel consumption ngayong naka-remap na at naka full system na si Z X four R R. Hanip, konsumong two cylinder. Ang laki ng tinipid. So ngayon ipapa-install natin is yung full system natin, headers na nakuha natin sa online.
Ang inner niyan diameter, twenty-eight point four po yung lapad ng loob. Inner diameter ng stock. Lalagay natin diameter niya. Ito, twenty-nine. twenty-nine millimeters yung diameter.
Sound check natin, full system sa Z X four R R. Ganda. Puputok. Grabe oh, wild na wild eh, no? So ngayon, papakabit na natin yung nabili nating thirteen T front sprocket. Ito siya, thirteen T. So ito na, tapos na. Susubukan natin, no? Wow, lumakas na! <laughs> Ganda, ganda ng hatak. Naka thirteen T sprocket, no? So ito yung nga pala yung kakabit natin na bagong exhaust. Sabi kasi nila, mas maganda raw ang performance kapag mahaba yung exhaust. Maingay pa rin pero ano na, buo na, hindi na siya uh, parang lata. Paparemap natin si Z X four R R.
Start na tayo ng pag-tune ng bike. Una, dinidisable natin yung mga throttle limitations niya kasi since ride-by-wire na si Z X four R R, hindi niya actually binibigay yung nire-request ng rider.
Yung
Kunwari, nakapiga ka ng fifty percent throttle, ang binibigay niya lang percent, kunwari, forty percent, ganun.
thirty.
So, tinatanggal na natin yung restrictions para kung ano yung hinihingi ng rider, yun din yung ibibigay niya sa throttle. Kung ako tatanungin, mas maganda pa rin talaga iparemap mo lahat.
Third gear to. Responsive, oh.
Ay mga katingin, meron na naman tayong ride ngayon at gagamitin natin for today itong ating twenty twenty-three Kawasaki Z X four R R. So medyo na-miss natin to kasi last time iba-ibang ri-, bikes yung mga kailangan nating ma-review, masubukan. So this is our personal bike. Exhaust niya S C, rig na mahaba. Tapos naka full system tayo. Ganda pa rin ng headers natin, parang bago pa rin. <laughs> Na-install ni Motohaus Performance, tapos yun, naka rear sets tayo. Makikita nyo, maluwag na yung garahe. Tapos nakakatuwa dito, nilagyan natin ito ng <laughs> sniper sa loob. So minaximize natin yung space sa office. Naglagay tayo ng <laughs> motor dyan. Ito yung gagamitin natin boots for today. Elevate riding boots or racing boots. Gamit natin S P R S na leather pants na mayroong knee sliders.
Okay na. Ito naman yung jacket na gagamitin natin. Ito yung pinakabago natin jacket. Lone Expedition from S E C. So maganda dito. Body fit. Hindi siya basta nalulukot. Tsaka yung kulay niya. Expedition nga eh. Pang, pang adventure <laughs> bike. Pero gagamitin natin siya ngayon. Pang sport bike. Try natin, di ba? Makagalaw kaya ako dito. Subukan natin kung kaya. Ito nga pala yung helmet na gagamitin naman natin. Aero G P five fifty S. Maganda yan, magaan, tsaka may spoiler sa likod.
Let's go. So mayroon nag-comment sa atin, no? Nagtatanong kung ilan daw ba ang fuel consumption ngayong naka-remap na at naka full system na si Z X four R R. So na-amaze sila. Na-amaze sila kuya. Kulay kasi, no? Tawag pansin eh. Yung pagka-green niya eh. Ganda ng kulay ng ano eh. Kawasaki. Talaga meron siyang distinct color. Ubus na ubos ah. Okay na kuya. nine liters ang napakarga natin. Sana marunong pa ako mag-set ng ano, trip meter. Trip A tayo, trip A. Ayaw. Hold. Ayaw din. Ayun. Left button pala. Thank you. Woo! At kaya naman tayo gumagamit ng full tank method kasi ito yung pinaka-accurate sa lahat. So mamaya malalaman natin kung ilan ang average fuel consumption ni Z X four R R. Kung matipid ba talaga or kung lumakas dahil sa remap. Depende pa rin yun sa ating riding habit, kung aggressive tayo mag-ride at kung lagi natin nare-reach ang red line. Pero pansin ko kay four R R, matipid siya sa gas dahil na siguro sa kanyang sprocket combination. Kasi yung stock sprocket ay nakafocus sa fuel economy, hindi sa acceleration and torque. Kaya kung magpapalit ka ng sprocket, asahan mo na maapektuhan ang fuel consumption. Pero gaganda yung torque mo, yung arangkada. Which is yun yung medyo nakakabitin kay four R R. Actually kahit naman kay six R, lahat naman halos ng mga super sport or six hundred and below na inline four, medyo kakapusin ka sa arangkada. Kasi ang behavior nila is high R P M eh, pang racetrack. Iba kasi yung mga naked na pang city na nakatono pang low R P M power band. So kaya nagmamadali ka, kailangan chill ride ka pa rin. <laughs> Pwede ba yun? Nagmamadali na chill ride. Pipigilan mo sarili mo na bumakbak. Kailangan disiplina pag ikaw ay naka big bike, lalo mga naka sport bike. At syempre on the way tayo ngayon sa bundok para makapag-breakfast, makapag-unwind, kasama ang tropang weekday warriors. Gusto ko sana mag full suit ngayon, kaya lang medyo nag-alangan ako dahil sobrang init ng ano, pauwi. Tanghalin tapat, tapos dadaan pa tayo sa Imprint Customs mamaya. Kasya kaya tayo dito? Subukan natin kung kasya. Aba, kasya. Parang ano lang siya, scooter. Nagkasya. Alam mo yun. Ang una pa sa first.
Ito, may nakasabay tayo. Ito, Daytona six sixty Triumph. Pares natin cute size. <laughs> Nakakawit na siya. Aggressive riding position din kasi ang Daytona. Subsub din talaga. Tsaka medyo mabigat compare mo kay four R. Sobrang talaga ng crowded na yung lugar natin. Ayun. Nangyari doon may patrol. Oh, huminto. Barangay patrol. Yun, touchdown. Late lang tayo ng twenty minutes. <laughs> Saan sila? Ay pala. Ay pala sila. Mga naka-scooter pala sila. Scooter gaming. Ito pala sa kabila. Bakit ganun? Mm.
Ano, Brad? Naka-ride ka kahapon ah.
<laughs>
Ah, nag-ride ka kahapon?
Oh.
R one. Hanga ako sa misis mo. Magal- magaling mag-vlog.
<laughs> Okay, so ito na.
<laughs> Natatambay pa yata kayo, Brad eh.
Hindi na. Diretso ano na, tambay. Sige na, mauna na kayo. Nakakahiya kay Idol.
<laughs> Daming mag-ride ngayon, no? Oras na ba? seven thirty. Mananawa yung mga pitikeros ngayon, mga photographers.
Yung H two mo, nabenta mo na?
Hindi pa?
Magkano ba in-out?
one point four. Ay, nahulog yung ano.
Hoy, go!
Gloves.
Hoy!
Let's go. Dami ngayon. Nakakatuwa. Sa kabilang grupo naman sila Kernel, former member ng We Are One P H. Ay, naka-road lang pala ako. Lang yan yan. Kaya pala nababagalan ako sa kanya, naka-road lang pala ako. You know, Legale R one M. Siya, wala, naka-t-shirt lang. <laughs> Maganda rin naman yung umaraw para matuyo yung kalsada. Kasi kahapon, basa-basa pa eh. Sa four R, parang ano, tunog lang ang matulin eh, no? <laughs> Hindi na pala, naka-road lang pala ako, road mode. Buti napansin ko. <laughs> Wala pa sila. You know? So baka habulin ko. Nagalitan na ako eh. Habulin ko ba sila? Habulin ko sila, ano? Si Kernel ba to? Huh. Si Kernel nga, oh. Uy! Sumasalubong pa. Walang buhangin. Okay.
Oh! Ay, ay! <laughs> Tangina, buhangin yun. <laughs> Grabe yun, buhangin yun. Dulas. Tayo.
Malalakas yung ano ah.
Alin? Oo. Bilis eh. Nawala eh.
Ah.
Nawala. Bilis.
Tara, mauna na tayo.
O sige. Kasi ano. Kernel. <laughs>
Tara.
Ang bilis pala namin. Wah! <laughs> Ano naman tayo? Sa likod ni Kernel. Yun, saan kaya maganda mag-park? Pwede pa kaya dito? Tayo sa ano? Tabi ng...
Lalim ng liko mo.
<laughs>
Lalim. Galing. Kaya tuhod din.
Medyo kinakabahan pa ako eh. May, may, may bulaga eh.
Kuhang-kuha mo liko eh, kahit ano, mala, kahit medyo late ka.
Yun nga pinag-practice ko eh, yung late brake.
Oo, oh, buhay. Kamusta yung remap niya?
Ayos.
Ayos. Responsive yung throttle.
Responsive na. Wala nang delay. Ah, may Rosso four pala na pang ano, pang four R.
May na-experience ko na parang nagre-rev siya ng kusa, nagpapalamig.
Wala. Ah, oo. Normal yun. Normal.
Normal.
Oo, tumataas. Sige bro.
Sige, ingat kayo, sir.
Thank you. Hi.
Kenji.
Hi.
Kenji Moto. Yeah. Yeah.
<laughs> Sir. Thank you.
Kita na naman tayo, sir.
Ah, hi. Oh, shoutout sa mga kasama nating weekday warriors. Nag-chill ride sila. Ay, tangina. Ay. Lubok. Yan, maganda talaga. Chill-chill lang eh. Lubak, buhangin. Huh. Yun. Ay, buhangin oh. Lupit ng buhangin dun. Gitnang gitna. Sige, may buhangin din. Kailangan mag-ingat kayo dito. Uh, so maganda yung tahimik na pipe. Para pagdating natin ng manukan. Minsan may mga surprise dun eh. At least. Daming buhangin talaga. Oh, meron na naman dito. Ano? Kasi sinasakto yata nila. Sinasadya yata eh. Para wala makabanking eh. Ayun na. Wala pa rin.
<laughs> Ay! Buhangin. Ay! Buhangin! Yan si Alan, parang Alan, naka Vespa, na white. Si Jin yung naka red A D B one fifty. Yung review natin dati. Kasi brother, oh. Yan. Subscriber natin yan, mga four R R. Eh, Daytona pala to. Daytona, six sixty. Back. <laughs> Woo! So ayan, maganda may merong lead, meron akong sinusundan. <laughs> Pero mas maganda pa rin talaga. Mag-ingat, mag-ingat. Ingat pa rin talaga. Pinaka the best. Puro sila nakasuit, yung nasa harapan, oh. One bar lang nabawas, ah. Balikan, tipid din, ah. <laughs> Gulat eh. Dami nila. Pre.
Thank you. Ingat. Bye-bye.
Pre. Tara. Yang. Go.
Ingat, ingat.
Yeah, thank you.
Sila na naman. <laughs> Sila na naman yung batang pabomba eh. Dito muna tayo sa imprint. Tambay muna tayo dito.
Init.
Pre.
Ang init.
<laughs> Sumunod si, Al si parang Alan sa atin, naka-Vespa.
Papalit ako.
Tayo sa imprint. Tingin tayo ng mga bagong jersey rito. So yun, nakapili na kami ni parang Alan. Nakapili siya. Suot niya na kagad yung long sleeves oh. Bagay sa Vespa.
Ha?
Bagay. Black white. <laughs> Bagay sa team black and white eh. Sa atin naman, nasa chan. Yan ang malaki chan. Problema ko na naman yung susi. Ano naman nilagay susi ko? Dito pala. Lagi na lang nawawala eh.
Saan mo yan? Kunan ako eh.
Tara, sabay tayo. Tara pa eh.
Eh pre, thank you ah.
Hey, welcome, welcome. Ingat. Para kung magkaiwalay na tayo. Tara. Stig ng forma ni sir oh. Adventure. Ito yung masarap kay four R R eh. Magaan, baba seat height, tsaka yung riding position niya hindi sobrang subsob. Kaya unang-unang sinampahan ko to. At home na at home kagad ako sa kanya eh. Galing ah. Sa baba oh. Baba dumaan yung ano, adventure. Hindi may pag-akyat. Kaya niya kaya umakyat doon. Ang lalim yun eh. Putik. Makaakyat siya. Pero mukhang magaling eh. Mukhang nagtitrail. Pagka twenty-one inch yung harapan, talagang kaya-kaya umakyat eh. Ano to? Adventure seven ninety. Ayun. Nahanap ko si Alan eh. Naka-Vespa kayo. Nasa harap. B Y D oh. Pickup truck. Galing ah. Electric na yan. Oo, oh, walang tambucho. Ah, uh, nip no. Laki. Sobrang nakaka-enjoy talaga gamitin tong four R. Pauwi na, two bars pa lang nababawas sa atin. Nakabalik na tayo ng Petron kung saan tayo nagpagas. Ganun siya katipid, no? Yung clutch niya, sobrang lambot. About naman sa headers, kung tatanungin niyo ako, worth it bang mag-headers para sa power? Sa tingin ko sa power, hindi siya ganun kalaki ang dagdag eh. Mainly, papalit ka ng headers para sa weight reduction. Yun yung talagang maging advantage niya. Mabigat din kasi yung stock headers. Mas makapal yung materialis na bakal na ginamit dun, na stainless. Kasi syempre para matanggal na yung catalytic. Pre.
Whoops. So eto na, narating na natin ang Petron. two bars lang nabawas. Tinakbo natin one oh four point four kilometers. X C S po. Full tank. Dami po. May blaze pa dito. So wala ditong blaze. Bihira lang talaga yung meron mga blaze eh. Yun daw ang maganda. Pag itatago mo na matagal yung motor mo, dapat blaze.
Yan, sir.
Okay na po, nagamit natin ay five point three six liters. So di-divide natin. So nagamit natin ay one oh four point four divided by five point three six liters. nineteen point four seven liters. Grabe no. Hanip, konsumong two cylinder. Grabe no. Ang laki ng tinipid. Partida naka-sprocket pa tayo ha. Yung pala maganda. Kapag nag-remap ka pala, titipid ka sa gas. Gandang revelation no. Kasi ang alam natin, di ba, pag nag-remap, lumalakas yung konsumo sa gas. Pero this time, makakatipid ka pala. Galing. Almost twenty kilometers per liter konsumo. Grabe no. At dahil dyan, ito na ang pinaka-favorite kong big bike, <laughs> ang Z X four R R, no? So, pwede mo na itong i-long ride sa ganung konsumo. Partida akong long ride, mas titipid pa. At kaya nga magtataka kayo kung bakit, di ba meron tayong tatlong sport bike sa bahay na malalaki, one thousand. Tapos nag-four keeps pa tayo ng isa na namang sport bike. Ito yung pinaka-latest na, pinaka-last na na-acquire natin na sport bike. So ngayon, alam niyo na kung bakit, di ba? Kita niyo naman. So yung takbuhan natin, chill ride na may halong bakbakan. Kumbaga normal riding, wala akong kino-consider na makatipid sa gas. Sakto lang pagka may opportunity, nagpapa-redline tayo. Goods na goods. And when it comes to low speed riding, hindi siya hirap. Yun naman yung kagandahan sa mga four hundred. Pagka one thousand kasi hirap siya sa low speed eh. Ang hirap niyang i-maintain sa low speed, nahirapan yung makina. Gusto niya na laging ano, bilis. Pero syempre when it comes to power, tapos lalo may nakakasabay ka ng mga one thousand, tapos open road, medyo doon ka na mabibitin sa kanya. Hindi na siya ganun katulin.